There is always time for reckoning. The universe is working for justice. Ayan po yung sinabi nitong si Pera Lucas o si Pera Lucas. Once again, mga idol, pag-usapan natin itong pinost nitong si Pera Lucas. It seems to me na itong si Pera Lucas ay napaka-hypocrite o sa layman's term, siya ay sinasabing double standard. Mahilig mamuna pero iba ang rules para sa sarili niya. Ito rin yung tinatawag na projection na kung saan yung pinupuna niyang mga tao o ibang tao ay siya rin naman niyang gawain mismo. Ang galing mamuna sa ibang tao pero sarili niya hindi niya masilip. Wow naman! Hypocrisy to the highest level. So why we would believe na meron siyang moral ascendancy kung siya mismo ay gawain niya rin itong mga pinagsasabi niya? Ito pa ang sinabi niya, taxpayer ako. Wow, ikaw lang? Eh, lahat naman tayong bawat Pilipino ay taxpayer. Ba nakakalimutan mo na kahit mapulubi yan ay nagbabayad yan ng tax sa pamamagitan ng kung ano man ang bili nito, kahit na small item lang ay meron tax na naipataw doon. Kaya wag mo kalimutan, wag mo lang sabing ako dahil lahat tayo ay taxpayer. Hanggat may record ka ng iyong serbisyo pa publiko para sa bayad, ay mananatiling wala kang kredibilidad at lalong wala kang integridad. Yun lang.